Ganado sa yelo.
Yan, maganda. Oh. Pakuha pa ako yung pare ko tubig.
Mga boss, ito yung aking isda. Ayan. Ayan, mga boss. Wala pang isda ang RMU. Yan. Maya-maya pa daw, mga boss, ang magbababa ang RMU. Maya-maya pa. So yan, andi ah. Yan ang madami ngayon, tambakol. Yun ang aking tambakol. Walong cooler, mga boss. Walo. Okay. Yun, naroon. Madami ang isda. Pagdating naman doon, meron din, mga boss. Ang RMU muna ngayon ang wala. Mga maya-maya pa daw ang dating. Ayon sa mga <laughs> nagsasabi dito. Pero yung mga boss ay kung tatawagin ni unofficial. <laughs> Anong oras pa, Papdol, ang baba ng RMU?
7 to 8.
Ayun. Yan, mga boss, mapagkatiwalaang source yan. Basta yan ang nagsabi, sigurado. 99%. Okay, yan muna ang ating may update. Madami ngayon tambakol, mga boss. Tambakol ang mga binababa. Yun, isang truck, tambakol lahat yun, tambakol. Okay. Pagdating doon sa dulo, pakonti-konti, may pailan-ilan. Pag doon naman sa dulo na yon, sa lugar na yon, meron din pailan-ilan. Yan. Kalmado naman ang dagat, mga boss, yan. May mga parating pa na mga maliliit na bangka. Yan. So, okay. Hanggang dito na lang ito si Maka-TRILLO, nagsasabing ang kalusugan ay isang yaman. Kaya, mga boss, ating pakaingatan sapagkat aking naranasan. Thank you and God bless.